Yan, mga idol. Grabe, mga idol, oh. Napagod ako sa paglalakad dito sa highway, mga idol. Be, sinilas siya, be. Sinilas siya, be. Di ka maglisod. Be. Dito lang, kay mulaon pa na ba rin, pre. Ano maabot na tayo, hawa na. Tubo na to. Ha? Tubo na. Yawi na ka? Be, be, ano na, be? Ito na, be. So yun na mga idol. Sulit yung pagod natin. At least nakatulong tayo sa ating kapwa, mga idol. So pauwi na tayo. Ito, mga idol, papunta to ng Surigao City. So sulit, mga idol. Kasi hindi ka mapapagod pag papunta ng Surigao City. Pag magpaanod ka lang sa tubig. Pag papunta ng Butuan City, yun ang nakapagod, mga idol. Kasi grabe. Napakaagos ng tubig doon. So mga idol, pauwi na tayo. Wala nang ibang makadaan ng masakyan maliban sa paisa-isa na mga Ford, mga idol. Yun ang nakakadaan. So sana, mga idol, ay mahanapan to ng solusyon ng ating gobyerno. Mahanapan nila ng solusyon. Kasi matagal na itong problema dito sa Tagmamarkay, Tubay at San Lote, mga idol, na tuwing umuulan, saka malakas yung ulan, bumabaha talaga yan dito, lalo na pag bagyo. Hindi ka talaga makakadaan dito. Kaya mga idol, pauwi na tayo. Ito kumpanya ng plywood. Wala na, pinasok ng tubig. Yun lang, mga idol, maraming salamat sa mga solid supporter natin. Shout out sa inyo at ingat tayo palagi, lalo na ngayon na maulan. Mga idol, nakikita niyo mga sasakyan na stranded dito. Papunta yan ng Butuan City. Ayan o. Ang dami mga sasakyan, papunta yan ng Butuan City, mga idol. So mahaba-haba to na pila. Ayan, hindi sila makadaan dahil sa malakas na agos ng tubig. Ayan, grabe mga idol, oh. Ang haba ng pila, mga idol. Yung papunta ng Butuan City, ayan. Grabe, ang daming pila, mga idol, oh. Papunta dun sa may dulo. Ayan. Stranded talaga yung mga sasakyan dito. Dahil sa baha dito, mga idol. Uy! Ayan, mga idol, oh. Pauwi na tayo. Yung mga daanan talaga dito, puro tubig na, oh. Puro tubig na talaga, mga idol, oh. Oh. Grabe. Grabe mga tubig, mga idol. Grabe, mga idol. Puro tubig na yung kalsada. Hindi na makadaan, mga idol, yung anong mga sasakyan dito sa unahan.
Yung idol, oh. Nagmintula ng ilog. Nagmintula ng ilog mga idol. Grabe yung tubig mga idol. So ingat tayo palagi mga idol. Ingat palagi. At dito mga idol sa amin, oh. May tubig na rin dito. Ayan oh. Grabe mga idol. Nagsilabasan na yung mga tubig sa mga gilid-gilid ng highway mga idol. Dapat tayo. Idol! Ayan oh. Balikan na yung mga sasakyan mga idol. Hindi na makadaan yung mga sasakyan. Grabe na yung tubig. Sabi mga idol, patuloy pa rin lumalakas yung ulan. Ingat tayo palagi mga idol. Grabe na yung baha. Lumalakas yung tubig oh. Grabe mga idol. Yun lang mga idol. Maraming salamat.